Buti guys.
Dito sa may sugat
Buti guys, kumakain siya guys. Kahit nakaupo na lang siya. Ayun, sugat niya guys, kawawa. Kain na ikaw dyan, pogi namin. Ulam niya guys, isda.
na pinirito.
Pritong isda. Ayun, sugat niya guys. Kitang-kita niyo ba guys? Hmm. Baka maraming inggit guys. Kasi yung aso ko guys, malinis yan. Pati yung tenga niya malinis yan guys. Lagi namin pinapaliguan yan. Kinukutuhan. May nainggit siguro kaya yung ano, na ano nila, yung paa. Yan. Buti guys, kumakain siya guys. Hmm.
Nagutom siya.
Nagutom yung aso ko. Hmm. Siya si Pogi guys. Yung YouTube channel niya po, um, Pio Pio Channel po. Palayaw niya lang po or tawag sa kanya Pogi. Kaya Pio Pio. Marami kasi siyang puyo guys. Ayan. Hmm, buti na lang kumakain siya guys. <clears throat> Hmm, kain siya guys. Oh, ang galing niya kumain. Minsan guys, wala siyang ganang kumain. Buti ngayon, lakas niya kumain. Oh, naubos niya. Oh, diba? Ang gamot niya, lagyan na lang ng tubig. Ayun, inumin niya, lagyan ng
Dito ilagay mo.
ayun, ang gamot. Painumin namin siya guys ng amoxicillin. Ayan. O, naubos niya guys. Salamat. Thank you Lord. Ayan, iinom naman siya guys ng tubig na may ano gamot. Lalagyan namin. Ayun guys, nilagyan namin konting gamot para mainom niya. Ayun guys, iinom na siya. May gamot yan guys, may gamot. Para mainom niya. Okay. More on water siya guys. More on water lagi siya. Hindi na. Oo. Ayan siya guys. Uminom na siya. Naubos niya yung tubig. <laughs> Oh, thank you Lord.
Dagdagan ko pa.
Gusto mo pa? Tubig pa? Tubig pa? Oh, wait lang. Ayan, tubig pa siya guys. Nauhaw, nauhaw. Naubos niya guys yung water. Hmm. Mainom naman siya guys. May gamot. Ayun yun. Ayun guys. Thanks for watching.